Opisyal nang iginawad ng M O T C BARMM ang mga key infrastructure contracts sa iba't ibang construction companies na sinundan ng paglagda ng Memorandum of Agreement para sa ilang proyekto upang palakasin ang regional development. Ang detalye mula kay Janessa Garcia.
Opisyal nang iginawad ng Ministry of Transportation and Communications ang infrastructure contract sa iba't ibang construction companies na sinundan ng paglagda ng Memorandum of Agreement sa ilang proyekto. Ang Notice to Award ay binigay sa Kaizen Construction na nakabase sa Barangay Tumarumpong, Bayang Lanao del Sur. Ito ay para sa konstruksyon ng Lake Port sa Barangay Durumuyod, Lumbaca, Ingod, Bacolod, Kalawi, Lanao del Sur sa ilalim ng Contract I D number two four S D F zero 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 eight na nagkakahalaga ng twenty-four million four hundred ninety thousand nine hundred forty-six pesos and fifty-eight centavos. Mapapabuti ng proyekto ang transportation at commerce sa lugar. Naibigay din sa R B Bayel Construction na matatagpuan sa Wingo Subdivision, Tugong Road, Governor Ramos, Santa Maria, Zamboanga City, ang dalawang infrastructure project. Una ay ang contract I D number two four I G A A B zero zero one three o installation ng solar lights sa Lamitan Port sa halagang one million nine hundred seventy-four thousand eight hundred seventy-eight pesos and ninety centavos. Ang pangalawang proyekto ay ang contract I D number two four I G A A B zero zero one eight sa Siasi Port na nagkakahalaga ng one million nine hundred seventy-four thousand eight hundred seventy-eight pesos and ninety centavos. Mapapahusay naman ito ayon sa M O T C ang port security at operations. Samantala, naibigay naman sa Engso Construction Supplies na matatagpuan sa two two four fourth Road, Urban four, R H eleven, Cotabato City, ang rehabilitasyon ng Passenger Terminal Building sa Cotabato Awang Airport sa ilalim ng contract I D number two four I G A A B zero zero two three na nagkakahalaga ng eighteen million two hundred ninety-three thousand five hundred twenty-six pesos and seventy-five centavos. Inaasahan na mapapaunlad nito ang infrastructure at passenger services ng paliparan, habang iginawad naman sa C L A Construction Incorporated na nakabase sa Block three, Lot ten, H B Homes Subdivision, Sinunuc, Zamboanga City, ang konstruksyon ng storage facility o warehouse building sa Sanga-Sanga Bangsamoro Airport Authority sa ilalim ng contract I D number two four S D F zero zero one four na nagkakahalaga ng twenty-four million four hundred fifty thousand two pesos and sixty-five centavos.